Ano sira ng bike mo, tay? Ano ba sira ng bike mo?
Ah, sira ito. Sira yung pila, ano niya, pinaka-bearing sa gitna. Tulog.
Pati nga po.
Ah, wala na, inano ko na, binaklas ko na. Wala na, wala nang bearing yan. Tinanggal ko na. Kasi durog ko.
Nasa sayo pa.
Ana, lala, ano ko na, lalakarin ko na lang.
Hindi, ah, nahawak mo pa yung bearing.
Ah, hindi na, wala na. Tinapon ko na. Durog na eh.
Durog na. Hindi, ganito tay.
Nakakawin din.
Hahatakin kita sa inyo para hindi ka mahirapan maglakad.
Hindi, hindi pa.
Malayo ka pa eh. Andi dito ka pa lang sa Taytay. Angono palalakarin mo.
Sige.
Atras kang konti, tay.
Salamat ha. Malayo ka ba?
Ah, Binangonan po.
Binangonan mo pala.
Angono ka, tay, di ba? Saan ka banda rito sa Angono?
Sa may ano, sa, sa, sa may sabungan.
Jollibee Angono, Angono Munisipyo. Basta pagkanan natin sa may sabungan, diretso dulo.
Oo. Diretso na yung dulo.
Tapos kakanan.
O, kanan na.
Okay, sige tay. Uh, bali, dahan-dahan lang tayo, tay. Tapos sa gilid lang tayo, ha?
Oo.
Okay ka na dyan, tay? Tay, kakanan dito? Tay, anong street ka?
Ito.
Anong street ka?
Sa, sa amin, Exodus Ville.
Exodusville. Exodus. Dito ka na, tay?
Doon sa kabila. Lahat na.
Pagliko? Ah.
Malayo ka pa. Sa kasi Binangonan.
Sa Tagpos po.
Tagpos.
Ah, okay ka na dito, tay? Ah, ayan, ma kakauwi ka na niyan, tay. Mag ano ka, tay, kasi yung kamay mo puro grasa, oh.
Ugas na ako mamaya.
Ah, ayan, oh. Kabila.
Doon ako na ano, nasiraan sa ano eh. Sa may eskwela ng Exodus.
Eto, eto, tay. Gamitin mo yung white para matanggal yung grasa.
Hmm, wala na.
Hmm, ayan, tay. Okay na yan.
Gabi ka na.
Po?
Gabi ka na.
Ah, okay lang yan, tay. Sige, tay.
O sige, salamat ha.
Wala nga naman po. Wala nga naman.
Pasyal ka na lang doon.
Sige po.